Guys, good morning. Ayan po. May ipapakita lang po ako sa inyo sa aking isang biik na lalaki. Lahong po yan. Meron siyang bukol sa, ayan po, ipakita ko sa inyo yung bukol niya sa, yung sa itlog niya po. Kasi meron siya, yung lumabas yung, ayan po, oh, may bukol yung puwet niya. Ayan, yung itlog niya ba? Yun, ano yan? Lahong po yung tawag sa amin. Ayan po. Ayan siya. Nakapon na po yan. Parang hindi siya nakapon. Parang lumaki yung itlog. Pero yung bumubukol po dyan is yung kanyang, ano, bituka. Bituka niya lang po yan. Lalo na pag nabusog siya, malaki po yan. Kasi noong kinapon po siya, lumabas, hindi napansin nung nagkapon na meron pala siyang, lahong pala siya. Ewan ko yung tawag dun sa lahong sa Tagalog. Basta yung lumalabas yung ano niya, yung mga bituka. Yan, lumabas yung bituka niya, tapos binalik lang namin at saka tinahi. Kaya ganyan siya, guys. Pero malaki na siya, oh. Ito yung natira naming biik sa yung 12 sila. Yan yung iniwan namin. Tapos yung isa, gagawin namin isa pang inahin, guys. Yan. Bali, ano na sila? 2 weeks na pala to dito. 2 weeks pa lang po pala sila naiwalay sa nanay nila. Ayan. Noong November 5 po to. Ay, opo, November 5. So, ayan. Mga 2 weeks pa lang po sila. Lakas nila kumain, guys. Pero ayan, oh. Okay lang naman, meron kami dati noon. Yung may bukol sa pusod naman po siya. Yan. Kaya nagkaganyan yung bituka ba, lumalabas. Dati nung meron kami niyan sa pusod. Ito ngayon sa puwet. Ayun sa ano, sa itlog pala, sa itlog siya. Ayan. Pero malakas siya kumain, guys. Ayan, malaki na nga siya. Ayan yung isa umiinom. Dalawa yan sila. Pero baka December, benta na rin po yan. Dami nga silang kagat, guys. Ayan, maganda naman yung katawan niya. Mas malaki pa siya doon sa itim. Kahit na ganyan yung ano niya, sistema niya. Pero okay lang. Malaki din po yan, guys. Ayan, pakita ko rin sa inyo yung aming mga inahin. Puro na buntis. Ayan na po yung aming isang inahin na bago. Ayan, tingnan niyo po yung ihi niya. Kasi buntis na po siya. Ayan, puro buntis na po silang tatlo. Ito yung isa, malaki na yung tiyan. Ito, malaki na yung tiyan niya. Ayan, hintay naman tayo, guys, mga ano, 114 days o 112. Manganganak na rin po yan. Yan yung isa doon, yan. Buntis na rin po.
Magkasunod sila manganak nitong isa. Ayan. Ganyan yung ginagawa nila sa umaga, guys. Ayan, laki na yung tiyan. Sana marami yung baby niya. Laki na yung tiyan niya. Ayan siya, guys. So, tingnan niyo yung didi tumitindi. Ayan, kasi ayan, pagbuntis na ganyan siya, guys. Tapos, itong isa, ayan dito. Yung didi niya tumatayo. Ayan, guys. Update sa aking babuyan. Ayan, guys, thank you for watching.